Yan o, so papunta na tayo kay KRYZL Game Farm. Champion ng bakal sa bakal. Ayan.
Champion ng bakal sa bakal, KRYZL Game Farm. Alright. May ano pa?
Nakakita ko ng magandang kulay dun ah.
Malasuba.
Ayan.
Ang laki ng tayo.
Ito yung bagong-bago lang eh, no? September 23, 6 tag.
Big event yan.
Oo, tas ito, May 29. Meron pa sila yung kay Doc Ramil.
Ito. Six tag yan.
Ayun, ito nga pala, ito.
Laki din pala, no?
Oh, yan.
Laki ah.
Ito yung trophy syempre ng bakal sa bakal. Ayan, oh.
Antayin mo si ano.
Kasi marami nang nabago dito simula nung nagpunta kami. Kaya makikita natin kung anong mga nabago dyan.
Pero ano sila na ba? So second time na namin nakapunta rito sa ano, KRYZL Farmland. Ganda dito guys, sobra.
Ito may ostrich, oh.
Sarap, dito tayo sa KRYZL Farmland.
Ayan, ostrich guys.
Kasama natin yung
Buti mabait eh, no? Hindi nanunuka eh.
Milas Brothers and si Boss Chris.
Hindi na nanuka to, boss.
Guys.
Tatlo ba talaga yan, boss? No nakaraan? Tatlo yan?
Oo, tatlo rin.
Ah, okay.
Trayo, Boss Chris.
Oo. Hindi na namin naparami.
Parang hindi na umitlog, no?
Hindi na ngayon. Stop sila ngayon eh.
Arya, ostrich oh.
Ayun, oh.
Okay lang sila maarawan, Boss Chris.
Mas sanay sila sa araw, mas hindi sila ano sa ulan. Mas mahina sila sa ulan.
Ah, mas ayaw po nila ng
Pero matibay eh. Wala namang ano, wala kang vitamins, wala ano.
Mas malaki pa nga sa silungan eh. Ayun yung silungan, no? <laughs>
Laban lang sila.
Ito, may kabayo. Mukhang mahal yan, boss, ah.
Ito, thoroughbred.
Ah.
Dati, ano rin yan. Yun nga, marami dati yan. Yun.
Hmm. Pero boss, lumalaki pa yan? O ganyan na yan?
Siguro, mga konti na lang siguro.
Hmm.
Bata pa rin to eh.
Pang race yan, boss? Hindi.
Oo, pangkarera talaga yan.
Mga ilang taon na yan?
Ay, ano pa lang to. May isang taon pa lang mahigit siguro. Ganun.
1 year.
Maputik eh.
Ito, oh, kasama namin sa farm tour, oh. Noong nakaraang punta namin dito, hindi pa ganito karami yung mga tipi nakalagay.
Ayan yung project lake ko.
Ngayon, ang dami na.
Kasi para luma. Kasi pag ganun yun. Lawak.
Eh, boss, maganda makuha mo yun yung katabi, oh.
Nakuha na natin.
Ay, ganon?
Ayan yung pinapabakuran ko.
Ah, okay.
Ayan, katabi niyan, gagawing range na. Yan yung bagong kuha ko.
Etong pala yung kasama na.
May extend lang papunta rito hanggang dulo ng bakod ko, pero hindi pa naman yung buo. Hindi yung buo.
Oo, galing. So, kung madadagdagan, boss, pang ilan yan? Pang ilang hectares yan?
Mga isa lang yun, mga isa lang.
Ay, isa lang, okay.
Kulang-kulang isa lang yung makukuha ko doon. Mga ganun. Pang ano, additional range.
Eto, nung nakaraan, wala pa laman yan, no?
Yung mga puno eh. Ito yung binayaran ko, sabi nga nung may-ari.
Grabe, ang daming tipi.
Parang Thailand lang ba?
Ano talaga? Magastos.
Etong mga ganito, hindi talaga biro gastos dito.
Palitan ng ingay.
Kasi pati kalsada, yung mga tipi. Dami oh.
Kwarto dito.
Ayan, ano yan. Ito mga broodstag. Broodstag na yan. Ito ngayon yung ginagamit namin dito sa tawag dito. Sa
Dami oh.
Ito mga ano, gagamiting materialis nila pang local breeding. Maganda, puro sariwa. Tsaka yung mga sukat, talagang standard. Tsaka pupula ng mukha oh.
Maganda, no?
Oo, ayun oh.
Makinis lahat, no?
Ayun, maganda yun, para may pagka-gold to.
Halo-halo pa yan. Yung
Solid. Mamaya, papakita ko sa inyo yung ano, battery cage niya.
Dami.
Ayan oh. Ayan, napakaraming inahin. Siguro mga nasa ano to, 100.
Mark, nasa ilang broodstock mo dito?
23 po, sir.
23? Sa ilan to?
163 po lahat, sir.
63 to?
163 po.
163 ito.
163 pala. Ito pa lang.
Ah, kasama na ron.
Ayan, sobrang daming inahin dito sa KRYZL. Dito pa lang oh. Sa flock mating nila. Dami.
Dati kong ano to, dating, tawag dito?
Kambingan.
Hardening.
Ah, hardening.
Hardening, walang bubong. Puro ganito lang, puro ganito lang. Flying pen lang talaga yung ano ko. Eh, sabi ko, gamitin na muna natin pang for breeding.
So pupunta naman tayo sa courting area ni Boss Chris. Ito yung nakaraang pagpunta namin. Sinabi niya sa amin na next na balik namin, may mga tipi nang nakalatag dyan tsaka mga manok. Tara, silipin natin.
Crosses sa hatches. Gilmore, yan.
Ah, talaga.
Kaya sweaters na
Pero ano mas best na result, boss?
yung sweaters, maganda yung winning percentage. Pero ang ano lang namin, hindi sila maporma, hindi mayabang tumayo.
Oh.
Hmm.
Parang kahit nasa gradas na eh. Simple lang. Oo, yung mga nakaganon.
Parang tamang ano lang, tindig lang.
Eh, parang ayoko rin naman ng ganon. Pero magaganda yung ano ha, winning percentage ha. Pero ayoko ng ganon. Pero pagkakrenos mo sa, oo, parang mailap kasi sila.
Hatch.
Parang ganon.
Oo.
Ah, okay.
Pero pag krinos mo sa hatch, talagang
Maangas, no?
<laughs>
nakaganon eh. Akala mo,
Maskulado.
Salado.
Siga.
fashion show yung nilalabanan eh.
<laughs>
Pero sabi nga, di ba? Hindi naman pagandahan ng ano.
Pagandahan.
Pero depende rin naman. Eh, hinahanap pa rin namin yung tamang timpla.
Oo.
Puro,
Pagandahang palo, boss. <laughs>
Hindi, tsaka kailangan gwapo rin.
Sa ano ba? Pinaka-favorite na bloodline mo?
sweater Boston.
Sweater Boston.
Sweater Boston talaga.
Sweater Boston na gwapo, matalino, tapos grabe din sa paluan. Yun yung, kaya puro pula rin talaga
Sweater boss.
Kuya.
yung ano.
Te.
Ito, mga national ni Boss Chris.
Boss Chris, nabunutan ka ba ng mga buntot ng mga ano, national? Hindi naman.
Mga naglugon.
Oo.
Hindi na.
Sariwang sariwa, oh. Mukhang alam na sa bakal sa bakal to.
Gwapo mga manok dito.
Oo.
Oo.
Yan, ito yung mga dito talaga ako kukuha ng mga ano, ng mga pang laban
Big event.
Gaganda.
sa ano.
Pati sukat, ang gaganda.
Oo. Eh, yung mga kanawayan, oh.
Ayan, mga kanawayan na ano, green.
Iba nga talaga tumindig ang ano, hatch.
May, meron ka ba ditong kanawayon na dirty feet, yung mga yellow legs? Wala, no? Wala, no? Blue legs ang ano. Kasi may yung
Ay, boss.
Hello po.
handler na siya yung nakapagpa-champion ng ano.
Six tag.
Oh, six tag.
Yun, solo champ.
Yung Doc
Six tag.
Additional sa ano yun, credentials.
Ramil.
Oo.
Oo, kay Ma'am Roby.
Grabe.
Eto, tignan nyo yung gradas ni Boss Chris.
Saka Sir Don.
Napakasimple lang, oh.
Ah, maliit nga lang yan eh.
Ayan.
Pang ano lang, handaan lang talaga.
Okay na ako sa ganitong gradas kasi napakasimple lang. Tsaka linis tignan.
Pwede pa pumunta dyan ba?
Oo naman.
Tara, silipin natin. Ayan, sa mga